Sa Bacolod City, pamilya sang dose anyos nga bata ang tiro patay nagpanawagan hustisya. Yan balita nga aton gintutukan. Nagatubang sa Elias Inday Tess, singkwenta y uno anyos sa news team, ang huli pautwas ang ibalatyagon sa matayon sang dose anyos nga bata ang gintiro patay sa sidewalk sa Bacolod City sang tinalikdan nga Sabado sa kagahon. Emosyonal ini nga nagapanawagan sa hustisya para sa bata nga may sablag kuno sa paminsaron kag biktima sang pagpang-abuso sang iya mga abyan sa mga napahayag iligal nga aktibidad.
Kung sino ka man, kung kabalo ka lang may diferensya ang akon bata, kag hindi normal nga bata.
Ikasyam sa maglulutod ang biktima, patay naman ang amay sini. Hugot nga ginapanindugan sang Iloy nga inikabahin ang bata sini sa pagpanghimulos sa lima ka tuig nga bata nga babae nga nadulo sa Talisay City kag upod sang biktima nga nakitaan sa Bacolod City sang July two.
Wa ito labot ang bata ko, kay bisan sa pagtudlo sang bata, consistent siya nga isa lang gid ka tawo ang gintudlo ya nga dalahigon pa ang bata ko nga wa ay panimuot.
Mismong kapulisan ang nagkumpirma nga accessory ang bata sa madamong insidente sang kinawatay sa syudad, ilabi na sa downtown area. Makapila na ini ka beses sa gingawad sa Iloy sa istasyon sang pulis. Pag-ako sang Iloy, nabudlayan ini sa pagtatap kay alias Toto, bangod masami ini nga nagapalagyo sa ila lugar kag nagatulog kag nagaliho-liho sa downtown.
Kay tungod nagalagaw ang bata, pabaya na ko. So hindi mo na mapunggan ang bata.
Abisar may pila na nga nakasaksi sa pagpangtiro, wala gihapon na tumod ang sospek nga naka-helmet kag hindi klaro ang plaka sa motorsiklo.
Ipadala nato ning nak nakuha nato yung C C T V dito sa office ang RACO, regional offices. Kay sila may capability sa pag-enhance ning kuan, ah, C C T V para ma-identify naton kung sino ning rider.
Ginapanawagan karon sang pamilya sang biktima ang bulig agud mahatagan ini sang desente nga lubong. Upod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.